Viral ngayon ang isang insidente sa SM Megamall kung saan makikitang pinapaalis ng isang guwardiya ang batang nagbebenta ng sampagita sa labas ng mall. Sa video, nauwi ito sa pagtatalo at sinira pa umano ng Sekyu ang maliit na stall ng bata. Dahil dito, agad na humingi ng paumanhin ang pamunuan ng mall. Ayon sa kanilang pahayag, iniimbestigahan na ang pangyayari kasama ang security agency. Tinanggal na rin sa serbisyo ang nasabing guwardiya at hindi na papayagang mag-duty sa mall. Bagamat iginiit ng mall management na suportado nila ang pagiging bukas para sa lahat, marami ang nagtatanong kung sapat na ba ang kanilang aksyon. Paano rin kaya ang kapakanan ng bata? Ano ang masasabi ninyo tungkol dito? I-comment ang inyong opinyon at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at abangan ang iba pang balita dito lang sa ating channel.